Itong young actress ang nagsasalubong daw ang kilay dahil inggit sa kapwa actress na mas pinagkaguluhan sa event kaysa sa kanya.
Ayan.
Oo.
Ikaw yung ano, ako yung nainggit na actress.
Mm, oo. <laughs> Oo.
Go. Ikaw naman yung ano.
Oh.
Paano sa pagkakaguluhan? Mag-isa lang ako.
Hindi, pinagkakagulo ka pero kunwari.
Oo. Oo.
Ay, oh, kunyari.
Pinagkakaguluhan.
Ay, tayo ka?
Ay, thank, ay, <laughs> mm. <laughs> Thank you po.
Ay, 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 pauto, papapikit.
Sala salamat. Thank you, thank you. Mm.
Hindi ka pa puso.
Ay, thank you. Thank you po sa inyo. Salamat po. Thank you very much.
Bakit puso gumagana?
Ay,
Para sa sikat si Poy.
ito.
Diyos ko, mas maganda naman ako sa kanya. Wow. Siya pinagkakaguluhan. Kung hindi ko pa alam, nagbabayad yan ng mga fans, no? Para pagkaguluhan siya.
Excuse me.
Diyos,
Hindi ako nagbabayad, no?
hindi ikaw, yung nanay mo, hindi nagbabayad.
<laughs> Hindi rin, no?
Nagpapakain yung nanay mo para lapitan ka ng mga fans. Eh ako, ang dami ko mga fans na sumusuporta.
No! Talaga mas, mas marami talaga akong fans kaysa sa'yo.
Nasaan ang fans niya, sabihin mo.
Asan ang fans mo?
Eh syempre, mamaya pa darating dahil grupo yun ng fan club mo. Nauna bago yung fan club ko, maya-maya.
Ay, hindi talaga. Marami akong hukbo ng tagahanga kaysa sa'yo. one hundred ang fans club ko.
Sa'yo, one thousand lang. one hundred lang ako, one hundred thousand.
Eh, nasaan? Eh, wala.
Mamaya pa, di ba, sinabihan ko pa, eh kayo nauna na kayo nagbayad para pumunta sa'yo.
Wala naman. Wala talaga.
Pinadala na sila through GCash.
Oo. Kaya naiinggit ka.
Alam ko yun, ate.
Kaya naiinggit ka sa akin eh.
Hindi pa uso yung GCash noon. <laughs>
<laughs> Noon ba ba yan? O yun noon, pinauso na ngayon.
Oh.
Pinadala through T N T.
Oo.
Wala nang T N T na, di ba?
Oh, go!
Ayun nga, oo.
Ayun.
Itong young actress na ito talaga, naiinggit sa kapwa young actress.
In- insecure.
Oh.
Oo. <laughs>
Ano daw, clue, sino yung actress na
Pero alam mo,
Oh.
inggitera?
totoo, may, may, may katotohanan yung sinasabi ni Kuya Romel na talagang
Mm.
Mm, meron.
may mga nanay na mga artista talaga na par-
Totoo.
Ah.
gusto nilang nakikita talaga yung anak nila na hindi naman nadedehado.
Correct. Totoo yun.
True.
Kasi 'di ba ang sukatan, ang sukatan din talaga ng pagiging ano artist, sikat na artista, yung marami kang fans.
Gagawa ng paraan. Mm.
Kaya yung mga nanay talagang ano eh, hanga kami ni Kuya Romel dun sa mga nanay na
Mm.
Mm.
nag-aalaga sa fans.
In fairness.
Nung araw yun na, hindi ko alam kung ngayon.
Oo. Di ba?
Nanay dati, ano, pinapakain nila yung fans,
Di ba?
Ngayon hindi
Oo.
naaawa sila.
na. Ngayon hindi na kasi.
Binibigyan nila ng pamasahe.
Correct.
Ngayon kasi hindi na dahil sa mga talent management na kinokontrol na nila, di ba?
Hindi, ang pagkakaiba, mas marami ng mga mayayamang fanay
Nga, oh.
Oo.
ngayon.
Naka may abroad pa.
Hindi na kailangan pameriendahan ni Mami.
Oh.
Oo. Pero alam mo, nakakatawa, meron mga nanay, di ba?
O, di ba? Oo.
Sinasama pa yung mga tagahangan ng anak niya sa halimbawa isang event doon, kasama, tapos bibigyan pamasahe pa uwi.
Mm-mm.
Minsan kahit personal na binyag ng anak, ng kanyang anak, ng kanyang anak, di ba, Dredd?
Mm-mm.
Oo.
Sinama, pinapunta pa, di ba?
Oh, eto.
Ganun siya.
Oh, nagtatanong clue daw.
Go.
Ito ang
Clue.
Clue.
clue, ha.
Sabi, ano, tatanong si Level-Headed.
Oo. Yung kinaiinggitan ni ang actress, bukod sa magaling siyang umarte, nakakakanta pa siya.
Oh.
Ay, singer actress ito.
Oh, yes. Samantalang si ano, Artista lang siya.
Ay.
Ganun. Pero talaga bang masikat ng singer-actress kaysa sa isang actress lang?
Mm. Yes. Yesterday.
Luisi, Luisa Chua, ang
Mm-mm.
Hi, Luisa Chua!
puso mo daw.
Hello!
Grabe ang emote mo daw, Kuya Romel, yung pagtaas ng kilay
Friend!
Oo, nagagalit siya,
mong gaganon-ganon.
Siyempre,
no?
Oh?
nainggit ako, sabi ni
Mm-mm.
Grabe ka, Rodel, kung makatawa, sabi niya ganon.
Rodel. Hi, Luisa!
Hello, Aida Lumiet, Marichu Solis. Hello sa inyong lahat, Missus Raketera, Canada.
Wow, Canada!
Ayan.
Hulaan nyo na, hulaan nyo nga kung sino si young actress na kinaiinggitan ni kapwa young actress.
Ay!
Oh.
Na-insecure, ha?
Mm-mm.
Oh.
Insecure talaga.
Kilala kaya ni Luisa yan?
Pero, oo, pero talaga bang mas sikat yung pinagkakaguluhan kaysa dun sa hindi pinagkakaguluhan?
Sobra talaga ang insecure. Mm. Oo, di ba sinabi ko na nga sa kanya?
Uy, may sasabihin ako sa inyo, ha?
Mm.
Oh.
Oh.
Huwag mo sasabihin, Mildred, ha?
Oo. Oo.
Oh.
Baka naman sabihin ni Mildred, eh.
Oh.
Off the record, ha?
Off the record.
Di ba yan din yung tanong ko sa'yo? Yung tanong ni Mildred, masikat ba yung singer actress kaysa sa singer? Ang sagot mo, oo rin. Huwag mo sasabihin kay Mildred yun, ha?
Oo.
Tayo nakakaalam, ha?
Hindi,
Oo, alam mo na.
hindi ko sasabihin talaga.
Huwag mo sasabihin, ha?
Hindi, baka kasi, hindi, baka kasi pag sinabi mo sa'yo sikat yung isa, pero sa amin mas sikat yung hindi
Hindi, hindi ko sasabihin yan. Mm. Oo.
Pwede.
Mm.
Kasi
pinagkakaguluhan.
Ay, hindi.
pwede.
Depende rin
Oo.
Talaga, hindi depende.
kasi. Oo.
Talaga sikat si ano.
Oo, pwedeng ganun eh, no?
Oo.
Oo.
Kasi nga, nakakanta na.
Bakit nakakakanta?
Artista pa.
Masikat na? Oy, meron namang actress.
Yes!
Ba't si Maricel hindi naman nakakakanta ng bongga-bongga? Sikat na sikat during her younger days. Oo.
Ay, day. May Sarah Geronimo na kumakanta at
Diba? Ay, si Sarah ba
Oo. In
umaarte.
ito?
fairness, hindi
Hindi ah.
Joke lang.
siya.
Hindi. Hindi si
Oo.
Eh,
Sarah.
Ay, <laughs>
nahulog.
<laughs> Nagaga- nagagalit.
Nilol. Ayaw pumayag. <laughs>
oo. Ayan, ayaw nilang pumayag, di
Oh, sino
Oo.
ba?
kaya yung tinutukoy mo? Sabi nga ni, ni Luisa
Mm-mm.
Oo.
Chua at saka Dalia Labahata at
Oo.
Mm-mm.
ni
Yes, huwag niyo pong kalimutan.